five thousand eight hundred eighty pesos. Unang kita natin dito sa bagong farm dahil sa <laughs> dahil sa ating mga nyog!
Yes, ang sarap sa pakiramdam na may income kagad tayo dito sa ating bagong farm.
Unang kita natin dito sa ating bagong farm.
Nang dahil sa mga puno ng nyog na kasama na talaga sa lupa. What more ang mga ilalagay natin dito sa future, di ba? Kasama ko si Luna sa pagpapakawit ng nyog. Makulit siya pero clingy. Enjoy din siya sa pag-inom at pagkain ng buko. Tara!
Kasama natin si Luna. Mag-explore muna dito sa bagong farm. Mamaya tayo mag-try uh, mag-train.
Kasama ko si Luna ngayong araw. Nagpakawit kasi tayo dito sa bagong farm. Dami na kasing nyog at mahal ngayon kaya naman samantalahin natin.
Makarami rin pala. Kahit pagayon-gayon.
Naghanda lang kami saglit ni Luna. Ang dami na kagad nakuha. Yan ang hindi namin magawa, ang magkawit ng nyog na maayos at mabilis. Ibang skill level din talaga ang kailangan dito.
Magkano nga kabro ngayon? fourteen ang nyog. fourteen ang nyog. Kagandahan ngayon ang presyo ng nyog. Mahal kasi yung kopra. Kaso mahal din ibig sabihin yung mantika. Ano? Napakamahal ng mantika.
Unang nakakahanga, nakikita nila ang tuyong nyog kahit mataas. Pangalawa, hindi sila nababagsakan. Si Kuya Ariel, ten years na daw niyang ginagawa ito. Kaya expert na expert na. Tumulong ako sa pagkuha ng mga nyog. Si Luna hindi lumalayo sa gilid ko. May kulit pero hindi talaga siya lumalayo.
Ito ang naging ano nung ating bakod. Naging panalo siya. Nasalo niya yung mga nyog. Oh. Yun oh. Salo. Nasalo. Si Cabro. Doon, bumababa.
Ang dami pang kalat sa farm. Pero gagawin natin ang paraan yan. Lilinisin natin lahat yan. Mabilis sa mga ngawit. Napapahanga na lang ako. Sa bilang ko, forty plus ang mga puno ng nyog dito. Hindi karamihan pero tama lang ang spacing. Efficient ang galaw nila. May kumakawit, may nag-iipon ng nyog, may nagkakarga at naghahakot papunta sa bunton. Ang ganda talaga ang tingnan ng farm natin.
Tingin nyo, nasa ilan na yan?
Mamaya pa po kuya, pagka ating pong bibilangin, mamaya pa po.
Estimate lang, estimate lang.
Ah, two fifty gayaw.
two fifty na yan, ganyan karami. So isa ito sa kagandahan itong nabili nating lupa, no? Nakapagbakod pa lang tayo pero meron tayo na harvest na nyog. Ah, hindi kalakihan niya pero, di ba?
Wala pa tayong inputs, pero may output tayo. Nice, di ba?
Nagpasabay ako magpasungkit ng buko.
Papakuha tayong buko at talagang pakainit.
Ang tamis ng buko dito, walang biro. Si Luna, nakabuko juice. Sinong napasana all dyan?
Sarap na. Oh. Ano ba?
Kumakain din niya ng laman ng buko. Amusin pagkain eh. Sinong napasana all ulit? Enjoy na enjoy si Luna.
Wala na. Protektahan namin si Quince.
Nung malapit kay Quince na kumakawit, pumwesto ako. Sasakay rin ko naman eh ang nyog pag pumunta kay Quince.
Tuwing kailan gaw dapat pinapakawitan ng mga niyog?
Pitong, kuya, dalawang buwan.
Dalawang buwanan.
Hmm. Para madami-dami. Kung bago ipagpo forty-five days natin, ay mga pandalawa, matang isang magandang madami-dami ang isang parto.
Madami-dami. Ay, ito na. Dalawang buwan pala ang ideal.
Hmm.
Ganyan ang gawa doon sa atin madalas.
Ah, sa atin naman iba, forty-five days, fifty days. Kaya.
Hmm.
Si Luna, nauhaw. Gusto pa ay malamig, yung galing sa water jug na may yelo.
Kuno si Luna. Wala may siya yung nakakawit na.
Maya-maya, natapos na magkawit.
Nagpapakap na agad si Sir. Oh. Nagpapakap na kagad siya. Anong kabilis?
Ito mga kawayan na to, ito yung pinagdudugsong-dugsong para maging panungkit. Magaan ito, pero napakatibay. Wala pang isang oras natapos na kagad ang forty plus na nyog. Kung kami yan, dalawa pa lang ang natapos namin. Diretso bilang na namin ang mga nyog. Dami ring nakuha, nakakatuwa.
Kuya Marak, four twenty. Pa.
Kaano daw tayo? four twenty
Times fourteen.
times fourteen. Ah, five eight eighty. Asan ka pupulot ng ganyan? Yan, bumunot na si Fernando po.
Hmm. one, two, three, four, five, six. Makikita din sa camera.
<laughs> Unang kita natin dito sa ating bagong farm.
<laughs>
Hintayin lang daw ang truck at ikakarga na rin ito. Hahakutin. So, andito na yung truck na pipick up nung na-harvest natin na nyog. Kasyang-kasya yung truck sa ating gate. Basic.
So yan, para sa first income natin dito sa farm, yun lang. Peace.